Dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng US. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng US Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalunang karagatan. Sinabi ng commander ng US Navy 7th Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng US Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng US Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Iniulat ito matapos sinabi ng Foreign Ministry ng China na ang Estados Unidos ay walang karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas at ito ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng US Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef. Inaakusahan ng Chinese state media ang Pilipinas noong Lunes ng paulit-ulit na paglabag sa teritoryo ng China sa South China Sea, pagpapakalat ng maling impormasyon at pakikipagsabwatan sa mga extraterritorial forces para magdulot ng gulo.
Sinabi ni Chinese Foreign Minister Wang Yi noong nakaraang linggo na anumang maling kalkulasyon sa hidwaan sa Pilipinas ay magdadala ng isang determinadong tugon mula sa China. Ang pagkasira ng bilateral na ugnayan ay kasabay ng mga hakbang ng Maynila na palakasin ang ugnayang militar sa Japan at Estados Unidos. Nagpahayag ng galit ang China sa US ngayong buwan dahil sa pagpapadala ng Navy ship sa pinagtatalunang lugar kung saan nagkaroon ng ilang maritime komprontasyon ang China at Pilipinas. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na ang China ay hindi hihinto sa kanyang desisyon na protektahan ang kanyang soberanya, teritoryo at mga karapatan at interes sa South China Sea. Samantala, sa ibang mga ulat, nagbanta umano ang commander ng US Indo-Pacific Command kay President Xi Jinping at sinabi na magsisisi umano ito kapag ginalaw ng People's Liberation Army ang BRP Sierra Madre. Sinabi ni Admiral John Aquilino na hindi umano kakayanin ng People's Liberation Army ang tunay na lakas ng US military at nagbanta siya na kung gagalawin nito ang BRP Sierra Madre, sigurado umanong makakatikim ang Chinese military. Binalaan ni Aquilino si President Xi Jinping laban sa patuloy na ginagawang agresibong aksyon ng People's Liberation Army sa West Philippine Sea at hinimok niya ang Chinese President na tigilan na ang kanyang masamang ambisyon sa rehiyon. Binigyan diin ni Aquilino ang China lang umano ang patuloy na nagsasagawa ng mga provokatibong aksyon sa South China Sea at East China Sea at ito rin umano ang dahilan kung bakit marami itong kaaway sa rehiyon tulad ng Japan, India, Vietnam, Taiwan at Pilipinas. Iniulat ito matapos muling pinatibay ng tagapagsalita ng US Department of Defense ang commitment ng Estados Unidos na tulungan ang Pilipinas sa gitna ng mga kinakaharap nitong isyu sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Lieutenant Colonel Martin Minor sa media ng Pilipinas ay isa sa kanilang pinakamalapit na kaalyado at mayroon silang parehong commitment na manindigan laban sa mga nagdadala ng banta sa seguridad, kasaganahan at estabilidad sa Indo-Pacific region. Nang tanungin siya tungkol sa deployment ng mga American troops sa mga base sa Pilipinas sa ilalim ng Exchange Defense Cooperation Agreement, sinabi ni Miner na hindi sila nagbabalak na permanenteng i-base ang kanilang mga sundalo sa bansa. Ipinaliwanag niya na ang EDCA ay isang cooperative agreement na nagbibigay daan para sa mga rotational activities at ang mga EDCA site ay gagamitin para maipatupad ang mga shared interest ng dalawang bansa, kabilang ang combined training exercises at rapid response effort sa panahon ng sakuna. Sinabi ni Miners na masyado pang maaga para talakay ng mga numero, kakayahan o timing, mahalagang tandaan ang pinagsamang desisyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ang masusunod tungkol sa anumang paggamit ng mga EDCA site. Idinagdag niya na ang mga EDCA site ay maaaring gamitin upang suportahan ang isang wide range na misyon, kabilang ang magkasanib na military training, disaster relief at humanitarian effort at combined exercise. Samantala, sa ibang mga ulat,